Hello?
Hello, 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 Kuya Wil?
Alam kagad. Hello, Kuya Wil. Dapat mo sabihin mo, hello, Willie.
Hello?
Sabihin mo, hello.
Hello, Kuya Wil?
Hindi, hello, Willie.
Hello? Ay! Hello po.
Sabihin mo, hello, Willie.
Hello, hello, Kuya Wil?
Hindi, sabihin mo, hello, Willie.
Hello, Kuya Wil? Hello, Kuya Wil!
<laughs>
I love you, Kuya Wil!
Okay. Ano pangalan?
Hello, Willie!
Hello?
Hello, Willie!
Hello? Ano pangalan mo?
Lord Jesus, thanks God!
Ano pangalan mo?
Lord Jesus, thank you, Lord!
Ha? Hello? Minak na. Hello? Ano pangalan mo?
Roxanne Gutlay po, Roxanne Gutlay.
Roxanne Gutlay.
Ro- Opo.
Taga saan ka, Roxanne?
Roxanne Gutlay po. Roxanne Gutlay.
An,
Roxanne Gutlay.
ah, Roxanne, lumayo ka sa T V.
Opo, opo.
Nag-e-echo tayo.
Bulan Sorsogon po.
Lumayo ka sa T V. Lumayo ka sa T V. Nag-e-echo.
Bulan Sorsogon po.
Nanonood ka ba saan? Facebook o YouTube?
Nanonood po.
Ha?
Opo, nanonood po ako ng T V ng mga ng Will, Will to Win.
Ah, sandali lang. Lumayo ka sa T V para hindi tayo mag-echo, ha?
Opo, na, nasa labas na po ako.
Okay, ilan ang anak mo?
Dalawa po.
Trabaho na asawa mo?
O, o, nasa Mindanao po.
Nasa Mindanao.
Opo.
Ikaw, taga saan ka?
Bulan po. Bulan Sorsogon po.
Ah, nasa Sorsogon ka ngayon?
Opo.
Magandang hapon po sa mga taga Sorsogon. Palakpakan natin, mga kababayan natin.
Hello po, shout out po, Kuya Wil. Lagi po kami nanonood sa iyo.
Salamat. Okay. Saan ka ba nanonood? T V o Facebook?
Hindi po, sa T V.
T V five. May T V five. Okay, thank you. Alright. May tanong kami sa'yo. Pag nasagot mo, mag-spin a wheel ka. Muntik na makuha fifty thousand. Ito ang tanong.
Opo, opo.
Babasahin ni... Okay, okay naman. Cindy. Um, okay ka na ba? Okay ka na.
Yes.
Alright. Sige. Tigi-tigisa kayo. Sige. Yan natin.
Eto na, buong-buo na ang boses ko. Roxanne! Hello!
Yes po. Hello po.
Eto na ang iyong katanungan. Makinig ka mabuti, ha? Sa O P M, sinong artist ang may totoong pangalan na Aristotle Pollisco? A. Flow G. B. Glock nine. C. Shanti Dope.
Isa pa. Isa pa. Isa pa.
Okay, ulitin ko ha, Roxanne. Sa O P M, sinong artist ang may totoong pangalan na Aristotle Pollisco? Sino tong artista na to, ha? A. Flow G. B. Glock nine. And C. Shanti Dope.
You have five seconds to answer para mag-spin a wheel ka. Sino? A, B, or C? Sino?
C po, C.
Ha?
Ang sagot mo ay C.
Si po?
C. Si Shanti Dope. Okay.
Opo.
Alright.
Opo.
Sasabihin ko na. Okay, makinig ka. Shanti Dope is wrong. Okay. Sensya ka na. Roxanne ng Sorsogon, mali ang Shanti Dope. Okay.
Okay po.
Okay. Pero hindi bale. Dahil dyan, huwag kang mag-alala. Meron ka namang ten thousand cash.
Ano po? Shout out po! Shout out! Salamat po, Kuya Wil! Salamat!
Ano, ano, ano gusto mong sabihin sa Will, Will to Win?
Thank you! Um, salamat. Maraming maraming salamat po, sir.
Ha?
Maraming salamat po. Tumatawa po, tag-ulan po dito sa amin. Ang mahina po lang ang negosyo.
Napuputol siya kasi masama ang panahon. Hindi import- importante, nanalo ka naman. Tinawag, hindi lang niya nasagot. Ah?
Opo.
Okay. Maraming salamat sa panonood niyo sa amin.
Salamat.
Ha? Thank you very much.
Mas matawa po kayo sa kapitbahay namin.
Okay. Okay.
Aba, mukhang alam nila.
Ang tanong, oh, ang tanong ay sa O P M,
Sinong artist ang may totoong pangalan na Aristotle Pollisco?
Sino nakakaalam?
Si Flow G ba?
sige natin.
Si Gloc nine ba o si Shanti Dope?
Wala magtuturo. Wala magtuturo. Quiet. Sino po? Ano po ang sagot nyo? A, wala magtuturo. Wala. B, Gloc nine. C, Shanti Dope.
B.
Sino?
B.
Sinong B?
Nine.
Ha?
Six clock nine.
Glock Tide? Anong Glock Tide?
Clock, clock nine.
Glock?
Nine.
Paano nyo nalaman?
<laughs> Oh.
Kilala nyo ba si Gloc nine? Ano kinanta niya? Ano kinanta niyang ano? Rap? Ano?
<laughs> Hindi ko alam eh. Basta,
Ano? Ano kinanta niyang ano? Rap?
ha?
Gloc nine! Tingnan natin. Tama ba Gloc nine?
Wow!
Ha?
Bingi ako, bingi.
O, paano nyo nalaman si Gloc nine? Eto mga sabi niyan, may mga bulong-bulungan sa tabi. May mga bantay. Hindi bale, meron kayong five thousand! Peng jacket! Meron pa kayong jacket! Walang talo, nanay! Mag... Mamanot. Oh, di ba? Hindi pa tayo tapos. Marami pa mangyayari. Okay.